Mga ka-GTV, kamusta kayo? Ngayon ay Martes. So happy Tuesday. So malapit na ang mga pasukan. Ito ang pasukan. Bingi, no? So ayun, malapit na nga ang pasukan. Kaya marami na namimili para sa gamit ng mga anak nila. At ako'y nabilang ko na rin yung anak ko ng gamit niya sa school. Kaya nabutas na naman ang bulsa natin mga ka-GTV, pero okay lang para naman yun sa anak ko. So kahapon umulan, kamusta naman kaya kayo? Binaha ba kayo? Kamusta ang ulan sa inyo? Malakas ba o mahina? Well, enjoy na lang muna natin yung ride hanggang doon sa tinatambayan ko, yung pinagyoyosian ko. So, tingnan nyo na lang yung view, yung ganda ng view. Bali, NCAP, wala pa rin naman pinagbago, ganun pa rin. Kailangan lang talaga natin maging maingat sa pagmamaneho. Tsaka, maging cautious sa mga camera sa paligid. Pero dito, I think, Parañaque na ito eh. Wala na yan dito yung... Wala nang sakop dito ang ano, MMDA. Kasi mga local government na, mga LGUs na ang humahawak sa mga ganitong lugar. Ayan o, Kabihasnan Station ng LRT. Hanggang SM Sucat lang yun eh. Kailan kaya nila mai-extend dyan hanggang kahit ano lang, no? Bacoor. Para malapit na ng konti sa amin. Okay yun, pag nangyari yun.
Bali nga pala mga ka-GTV, mai-share ko na lang din sa inyo. Sa tipid throttle ko na ni-experiment for the past, I think 2 weeks na. Mukha namang effective siya kasi ngayon naglalaro na lang ako sa 40 km per liter sa aking motor. Kumbaga iwas ano na, iwas bomba-bomba, yung ano, tinatawag nila na ano, rev match. Tapos kapag ka nagagasolina ako, konti-konti lang, tapos steady na lang yung gas. Tapos maghihina na lang ako pagka kailangan. So yun, tumaas pala yung average fuel consumption ko. Ngayon nakaka 40 na ako dahil dun sa practice na yon. So kung tingin nyo magiging useful yun sa inyo, kaya nyo yung ganun ginagawa ko, tipid-tipid, tipid throttle, eh magandang mai-practice siya. Pero syempre minsan kailangan mo rin naman rumatrat, kaya okay lang naman rumatrat. Pero yung ratrat na hindi naman okay, siguro yung hawakan mo lang yung throttle mo ng steady. Hindi na ako masyadong maangat ng ano nga eh, 60 eh, kasi o ng 70-80. Kasi nga pinapractice ko na yung max ng 60. Napapractice pala, not intentionally, kasi dumadaan ako sa EDSA. Malapit na tayo sa tinatambayan ko para mag-yosi. Buti na lang kung mga ka-GTV tayo ay naka dual ABS, kaya walang problema ang ano, braking system.
Grabe, ang laki ng ano nyo, oh. Pasahero nyo, oh. Okay, dito muna tayo. Hinto muna ako dito, mga ka-GTV. So kung nagustuhan niyo yung video natin, pa-like na lang at pa-subscribe na rin sa channel natin. Again, happy Tuesday, ride safe and peace out.